Sa gitna ng isang makapal na kagubatan, may isang malaking puno ng mangga. Sa matitibay nitong mga sanga, nakatira ang isang matalino at masayahing unggoy. Gustong-gusto niya ang matamis na lasa ng mangga at ang malamig na simoy ng hangin. Araw-araw siyang nakaupo sa puno, kumakain ng mangga at nag-e-enjoy sa kanyang mundo.
Isang araw, habang kumakain ng mangga ang unggoy, may dumating na isang pagod at gutom na buwaya sa gilid ng ilog. Tumingala ito sa unggoy na nasa puno. Naawa ang unggoy sa buwaya at kumuha siya ng isang hinog at matamis na mangga, at inihagis ito sa buwaya. Kinain ng buwaya ang mangga at tuwang-tuwa ito sa tamis.
Mula noon, nagsimula ang kanilang pagkakaibigan. Araw-araw na pumupunta ang buwaya at binibigyan ito ng unggoy ng matamis na mangga. Silang dalawa ay nagtatawanan at nag-e-enjoy ng magkasama. Habang lumilipas ang panahon, naging matalik na magkaibigan sila.
Ngunit isang araw, sinabi ng asawa ng buwaya, ang kaibigan mong unggoy, laging kumakain ng matamis na mangga. Siguradong napakatamis ng kanyang puso. Gusto ko ang kanyang puso. Nabigla ang buwaya sa sinabi ng kanyang asawa, ngunit napilitan siyang sumunod.
Kinabukasan, pumunta ang buwaya sa puno at sinabi, "Kaibigan, iniimbitahan ka ng aking asawa na pumunta sa aming bahay para kumain. Halika, sumakay ka sa aking likod at tatawid tayo sa ilog." Nagduda ang unggoy, pero nagtitiwala siya sa kanyang kaibigan kaya sumakay siya sa likod ng buwaya.
Nang makarating sila sa gitna ng ilog, sinabi ng buwaya ang tunay niyang balak. Nabigla ang unggoy, pero hindi siya nagpahalata. Agad niyang naisip ang isang plano. Sinabi niya, kaibigan, sana sinabi mo sa akin ng mas maaga. Naiwan ko ang aking puso sa puno. Balik tayo roon at kukunin ko ito. Naniwala ang buwaya at bumalik sila sa puno.
Pagdating nila sa puno, mabilis na umakyat ang unggoy at sinabi, "Ang tanga mo naman. Ang puso ko ay nasa loob ng aking katawan, hindi sa puno. Ngayon, sabihin mo sa iyong asawa na ang tunay na pagkakaibigan ay walang lugar para sa kasakiman."
Itinuturo ng kwentong ito na sa mga panahon ng kagipitan, ang katalinuhan at diskarte ang makapagliligtas sa atin.
Aral, sa pamamagitan ng katalinuhan at diskarte, malalagpasan natin ang anumang pagsubok.